Dito kami ngayon sa Balinsasayaw. Ayan, mga kubo-kubo. Ang ganda oh. Ayan, ang ganda-ganda dito oh. Mga kubo, wala pang mga guests. Balik na tayo dun sa pwesto natin. Doon kami nakapwesto oh. Ganda, ang ganda ng mga kubo. Oh. Ayan sila oh. Ganda ng gumamela. Ito, bahay kubo naman to. Ayan, Balinsasayaw. Ang kanilang pangalan ng restaurant. Balinsasayaw.
Sabay-sabay kuya.
Pintuan niya. Okay.
Ito na lang tayo.
Kaway di siya, ang laki oh. So, pumitas ng ano, bulaklak. Ganda ng bulaklak niya. Saan na ba tayo na? Koko. Laki ng puno oh. Kaya order, order.
Opo, sa Ay, hindi po yung, sariwa po yun, ma'am, yung blender namin. Juice.
Ay, deliver na si kuya. Ano tubig nila kayo? Mineral. Ayan. Okay lang yan. Paa lang kinukunan dyan. <laughs> Hello. Brother natin yan. Sister.
Akasok ka na dito. Ayan na si Sisa.
Kaya ako yung ano yun.
Ayan ba yung sisig na sabi ni Miyako?
Yung sisig. Baka kasi ano eh, dalawang sisig yung kinuha.
Ayan na lang yung sisig. Ayun.
Yan, pwede pakihalo yung sisig doon sa kabila. Kasi baka mag-ano.
Ay, sige po. Ay.
Ay, sorry. Sorry. Sorry po.
Sige, okay. Akin na yan.
Ay.
Ito. Ay, sobra.
Sobrang isa. Okay lang.
Magkano ito? Buksan mo nga, ne.
Ito po.
Buksan mo nga yung laman yun.
Sis, Vicky. Sis.
Buksan mo na yun. Ayan.
Ate.
Mainit kasi.
Sige, pag may kare-kare kayo.
Oo.
Pinangat lang po lang, ma'am.
Pinangat na lang po ako lang, ma'am.
Pinangat. Sarap. Ito.
Plain ka rice?
Oh.
Ay, bulalo.
Oh, bulalo. Yan ang gusto ko.
Ay, sorry.
Bulalo, luto.
Sorry.
Ito yung malayo siya.
Kare-kare yun eh.
Ito kare-kare.
Sister, ikaw. Ay, kayo na lang po ang mag-video.
Ah, bagnet.
Pahinga na lang ako.
Kare-kare.
Bagnet, no?
Oh, ito na.
Kare-kare.
Diba? Ito tawilis. Tawilis po. Ito naman ay laing.
Bulalo yun. Ay!
Ito naman ay kare-kare. Ito naman ay sisig. Ito naman ay
Bulalo.
Ayan, dumating na ang aming order. Kaya kanya-kanyang video. <laughs> Kakatuwa naman kami dito, oh.
Copyright yun.
Tignan niyo, oh, kasarap kasi ng pagkain ng Philippine food. Ayan, kanya-kanyang video.
Busy sa mga ano, pag-video. Sarap ng sabaw.
Hindi ng Pinas.
Ano yun?
Kalabasa, masarap.
Ay, oo. Sige po, sis.
Pero po, laing na gulay na dahon, pwede magdala doon sa Japan, ha? Oo. Actually, may nabibili doon eh.
Nabibili doon? Meron doon?
Bumibili ako doon sa Akabane.
May nabibili.
Talaga?
Yung dinala mo nga doon pang tempurang ano eh, hindi naman nagagamit. Yung tuna, yung ano.
Magdala nga ako. Naka-aircon.
Oh.
Ito ang masarap.
<laughs> Gate na gate pa lang eh.
Kare-kareng banggit, banggit. Ayan, oh, ang sarap po.
Maganda po.
<laughs>
Sarap ng kare-kare ng pagkaluto.
Ang sarap. Ang sarap-sarap na.
Pwede ba manghingi ng 18 minutes?
Yan ang bulalo.
Isang ano lang.
At sila
Okay, tatalaan ko kasi.
Ito masarap po yan.
Ay, isang ganun.
Laing. Sige po, sige na sa akin.
Pwede bang magdala ng seeds ng Japan papuntang Pinas? Kasi actually bawal lalagay sa ano, sa ang kiri. Sa ano. May vlogger. Yung taga Nigeria na vlogger.
Jen! Jen, tingin dito! Happy birthday, Jen! Sa'yo ni Sister, no? Yay! Thank you po! Yung ano mo, <laughs> yung video mo.
Happy birthday, Sis Jen!
Thank you.
Kataon na birthday ng friend ko na may kumakanta. Kaya kinantahan din siya ng happy birthday. Ayan, tapos na kumain.
Ayan.
Marami pang natira.
Kaya pala
Kaya
Balot na balot.
gusto niya magbalot.
binalot na.
Balutin mo ako ng hiwaga ng iyong pagmamahal.
Balutin mo ako. Nung kumain din kami dito, nagbalot din kami.
Balot-balot ng mga tira-tira dyan. Ayan. Lalagyan ko pa ng gulay yan pag uwi sa bahay. Pag ininit, lagyan ng gulay.
Diba? Masarap to pang dip.
Ang bulalo. Diba?
Saka ano, ibalo.
Konti lang naman yung tamis.
At saka yung
Sarapan yan.
kare-kare.
Malapit nang ma-endangered.
Hanggang dito na lang po ang aking vlog. Salamat po sa mga nanood. Don't forget subscribe, like, comment, share.
Ano dito mga upuan?
Thank you for watching sa mga subscriber.
Ito yung restaurant. Ayan ang pangalan niya, Balinsasayaw. Ayan. Pero sa kubo kami nag-stay.